Welcome sa ating ikatlong aralin sa ikatlawang markahan. Ako si Teacher Rebecca, ang inyong makakasama sa videong ito. Papag-usapan natin ngayon ang tungkol sa sanaysay. Ang sanaysay ay isang genre ng panitikan na naglalahad ng isang paksa, na maaaring ang paraan ng paglalahad ay sa pamamagitan ng formal o di-formal na tono. Ang sanaysay ay kailangang magtaglay ng kalinawan, kaisahan at kaayusan upang maging epektibo ito. Kadalasan, nagpapahayag ito ng iba't ibang opinyon ukol sa isang natatanging issue. Impersonal ang tawag sa iba't ang aklat sa sanaysay na formal. Naghahatid ito ng mahahalagang kaalaman o impormasyon, kaisipang makaagham at lohikal na pagkakasunod-sunod ng mga ideya. Maingat na pinipili ang mga salita at maanyo ang pagkakasulat. Maaari itong makahulugan, matalinghaga at matayutay. Ang tono ng formal na sanaysay ay seryoso at hindi nagbibiro. Samantalang, ang di-formal na sanaysay ay nagbibigay ng kasiyahan sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga karaniwan at pang-araw-araw na paksa. Pamilyar ang ganitong uri ng sanaysay. Gumagamit ito ng mga salitang sinasambit lamang natin sa araw-araw na parang tayo ay nakikipag-usap lang. Palakaibigan ang tono sapagkat pumapanig ito sa damdamin at paniniwala ng may akda ang pananaw nito. Maihahalintulad sa isang hamburger ang sanaysay, kung saan merong simula, may gitna at may wakas. Kung ating papansinin, nagiging masarap ang burger kapag ito ay malaman sa gitnang bahagi. Gayun din ang pagsulat ng sanaysay. Kung ang gitnang bahagi ay napapatunayan natin ng maayos, na pagsusunod-sunod natin ang ating mga ideya ng maayos at malaman ito, nagiging masarap, nagiging maganda ang ating gagawing sanaysay. Sa simulang bahagi ng ating sanaysay, ipinakilala ang paksa. Dito mahihinuha ang pangunahing tema. Ibig sabihin, sa, sa umpisa pa lamang ay kailangan alam na ng mambabasa kung tungkol saan ang iyong tatalakayin sa iyong sanaysay. Sa simulang bahagi ng ating sanaysay, ipinakilala ang paksa. Dito mahihinuha ang pangunahing tema. Ibig sabihin, sa, sa umpisa pa lamang ay kailangan alam na ng mambabasa kung tungkol saan ang iyong tatalakayin sa iyong sanaysay. Tanong retorikal, sipi mula sa iba't ibang sanggunian, kasabihan o salawikain o maikling salaysay. Ito ang ilan sa mga estilo na pwede mong gamitin sa pagsisimula ng iyong sanaysay, depende kung ano ang gusto mong gamitin. Sa gitnang bahagi naman ng iyong sanaysay ay matatagpuan ang pangunahing kaisipan na nais talakayin ng isang akda. Pinalalawig ang nasabing kaisipan ng mga suportang detalye at mga halimbawa.
Sa gitnang bahagi rin, lalong gumaganda dahil sa estilo ng paglalahad, gamit ng wika, pagpapahayag ng damdamin at pagbibigay ng punto ng pagtalakay. Sa gitnang bahagi rin makikita natin ang pagsusunod-sunod ng mga pangyayari, pagbibigay anggulo sa pagtalakay ng paksa, paghahambing at paglalarawan ng paksa. Dito ang pinakamahalagang bahagi rin ng sanaysay sapagkat dito ang pinakalaman ng iyong talakayan sa isyong iyong tinatalakay sa sinusulat. Sa wakas naman makikita o mababasa ang konklusyon na nagbibigay ng paglalahat sa sanaysay. Nilalagom ang mahahalagang puntong tinalakay, implikasyon o hamon. Ito ang kumukumpleto sa sanaysay. May mga sangkap na kailangang isaalang-alang sa pagbuo ng sanaysay. Una, ang pangunahing tema, pangalawa, ang himig, pangatlo, ang panauhan, at pang-apat ay ang estilo. Ang pangunahing tema ay ang nangingibabaw na kaisipan sa iyong sulatin. Mahalaga na ang pinili mong tema ay angkop at batid ng iyong mga mambabasa. Ang himig naman ay emosyon o damdamin na gusto mong palitawin habang tumatalakay ka ng iyong paksa. Maaaring ikaw ba ay nalulungkot, ikaw ay seryoso, o di kaya naman ay galit. Ang panauhan naman ay punto de vista ng isang manunulat. Meron tayong unang panauhan, meron din tayong pangalawang panauhan. Kapag kakasali ang may akda sa kanyang tinatalakay at gumagamit ng panghalip na ako, ang kanyang ginagamit ay unang panauhan. Ang estilo naman ay ang paraan ng may akda sa paglalahad ng kanyang paksa. Maaari itong pagkukwento, paglalarawan at pagpapaliwanag, o di kaya naman ay panghihikayat o pangangatwiran. Anuman ang estilo ng isang akda, ang mahalaga ay napatunayan natin ang nais nating patunayan sa ating talakayan. Ang ibig sabihin, kapag ka ang isang mananaysay ay ma- maraming alam sa kanyang tinatalakay, nakakabuo siya ng isang epektibo at magandang sanaysay. Yun lamang at maraming salamat. Ito muli ang guro niyo sa Filipino, Teacher Rebecca. Hanggang sa muli!